So, pang araw-araw. Eh, kasi dati mura pa kasi yung ano. Oo, pansit canton, tas mami.
Ito, tapos ito naman ang
Tapos yung bala ko nga, di ba dati bumili tayo nung parang spaghetti na pwede nang lutuin?
pang ano nila. Ano lang.
So, yung caroling, may napunta na ho kami na mga bahay. Eh, kanina po, mga bandang tanghali, eh, pinuntahan na po namin yung mga bahay na kakalingan ho namin.
Bibingka pang bilao.
Tapos, sabi ko ganun, ganito po yung programa namin.
Balintawak sa loob, di ba? Ang dami.
Nangangaling po kami kasi may gusto rin ho kaming gawin doon sa kikitain ho namin.
Yung mga groceries. Na
Ipinapaliwanag po namin sa kanila na yung pera makukuha namin, hindi naman po talaga sa amin.
possible kaya. Oo, para mas mura. Hindi, pwede na yun.
Kasi babase tayo about sa ano natin.
Cellophane.
Pambalot, lagay mo. Pambalot.
Hindi naman puro sa pondo namin, kundi yung sa mga tutulungan po namin mga mahihirap. Kaya yung ibang ano po, aba, okay yan ah, sabi ganun. O sige, sige. Sabi, anong oras ba kayo mga ngaling ngayon? Siguro mga past 8 or 9, ganun po, or 10. Sabi, o sige, sige. Kumbaga, may lahat naman po ng nilapitan namin bahay ngayon, eh, yun, umano agad, nag-oo agad.
Spaghetti.
O, spaghetti na lang.
Kasi special occasion.
Spaghetti, nakalista na, di ba?
Oo.
Spaghetti sauce.
Yan.
Spaghetti sauce, tas pasta, gano'n.
Repeat the sounding joy, repeat, repeat the sounding joy. He rules the world with truth and grace.
Yung simula nung naging choir po ako, yung natulungan. Siguro, mga hundreds na families. Oo. Siguro mga ganun. Kasi baka umabot na rin siguro ng 1,000. Kasi hindi ko rin mabibilang. Sa dami kasi.
Merry Christmas po!
Merry Christmas po!
Masaya ako kasi biro mo ang bigat-bigat. <laughs> Kaya nga di ko akalain. Biro mo yan eh, di pa dumarating ang 25, may pamasko na ako. Kaya tuwang-tuwa ako. Naway ang mga pangarap ninyo ay marating rin ninyo.
Masaya kami na ano, kahit papaano sa lagay ho namin, may natutulungan ho kami. Kahit na minsan eh, kailangan din po ng tulong bilang miyembro ng mga choir. Yung ginagawa po namin na nangangaling po kami. Una, mangangaling po kami, ganun. Tapos siguro mga 4 to 5 days, ganyan na gabi, mangangaling po kami. Tapos yung kinikita ho namin, may project po kasi kami taon-taon na may kinakalingan kaming ano, mga mahihirap. Yun yung mga nakakatira lang sa kariton, sa may kubo, ganun. May time pa nga na nung nandun na ho kami, yung kinakalingan na po namin sila, meron na ihiya ho sa amin na yung nanay, sabing ganun, pasensya na po na tawag dito, wala ho akong maibibigay. So ang ginagawa po namin, nagbibingi-bingihan ho kami. Tuloy-tuloy lang po yung kinakanta namin. Pero yung ano ho namin, yung gift ho namin, nakalagay po sa kariton pero nakahiwalay po siya sa amin. Medyo malayo-layo po. Yan, after nun, ganun, papakilala po kami. Kami po ang maramihang tinig ng Birhen ng Lourdes na ngayon po ay nangangaling po sa inyo. Pero huwag po kayo mag-alala dahil meron po kaming ginagawang taon-taon na project. Ito po yung project ng choir na imbis po kayo po magbigay sa amin, kami po ang nagbibigay.
Eh, happy birthday!
So, nung pagkaabot namin yung regalo po, parang may time talaga na ano, na yung lalo na yung mga babae, gano'n, na naiyak. Kasi nakita namin yung pag-abot na ano, yung pag-abot namin ng gift, umiyak yung ano, yung nanay.
Sige, hawakan mo. Medyo mabigat to. Happy birthday! Happy
Birthday, happy birthday, happy birthday to you.
Yeah!
Ligaya ang taglay sa bigay ninyo. Salamat pong tunay, ang Diyos ang gaganti sa bawat gaway mo.
Gusto ko lang sabihin na hindi naman binabase yung pagkatao. Ibig sabihin, kung anong meron ka, actually, yun ang ibigay mo. At kay Lord kasi napakalaking bagay na yun sa Kanya. Kung anong meron ka, kahit talento mo nga lang eh.
Kahit ikaw mismo eh, yung pagkilos mo, napakalaking tulong na nun. Kahit walang involved na pera, or minsan hindi mo talaga kayang magbigay ng pera, bilang ikaw, tutulong ka, kikilos ka, gagamitin mo yung talent mo para makapagbigay ka ng saya, makapagbigay ka ng tulong sa kapwa mo. Yun lang. Isang ano na yun, accomplishment na yun sa sarili mo. At napakalaking ginhawa na mararamdaman mo sa buhay mo.